Sana all maraming gwardiya si Madam. Ay. <laughs> Dito kami ngayon, naimbitahan po kami sa fiesta ng Lemery. Dito po ginanap sa Paris, France. Kain, madami. Wala, ang dami po tao dito, mga katombi. Ayan ang mga team Agoncillo. Ayan si At sa pag-invite naman sa hermana. Sarap ng food. Sarap ng food nila. Ay, hindi ah, hindi. Ay, ay. Hello! Hey guys, sa taga Lemery. Nandito pa ang One Filipino Table. Bagong saing! Ate Marites! Bagong saing! Bagong saing! Woo! Pagulo na ang mga team Agoncillo. Sarap ng ulam! Plato check! Sira ang diet ng Tenten.
Yes.
Inang! Pupo! Mayet! Wala! Oh, si Terry ka pa ng Ay, sobra naman diet ni Kulot!
Oh, sobrang diet.
Kabili ng iyo! Anong iyo, bunso? Hay, nako, plato check ni Katombi. Patay gutom to. Hay. Nandito na ang mga Team Agoncillo, nakikilamon. Ang galing gaganda magkakapatid na ari. Kailan ka manganganak? Nang! Bit na diet na rin ng hermana ay. <laughs> Nanalo! Nanalo! Ano, open mo. Hindi na mapakali. Ang tabay. Ipakita mo! Wow! Nanalo si Mayet! Sana all! Akala niya Kate Garcia, Abi pala.
Two, three.
Ano ang laman? Ang laman ng bayong? Mayet. Wow! Barilya. Ariho, nanalo. Nanalo na. Salamat, Lemery. Nanalo. Ulala. Boxy. Ano yan? Wow! Ang ganda, brand new. Padala mo sa Philippines. Ang ganda. Thank you sa piyesta ng Lemery. Ulala. Salamat, Tere. Binigay mo na rin sa aming bagong bahay. Oh, lala. Giveaway from Lemery. Followers daw. Hello. Shout out. <laughs>